Hi, hello guys! For today's video is, ayan, linis tayo ng egg. Kasi bago siyang bili, kaya kailangan natin sabunin. Kasi siya ay madumi. Ayan. Ilalabhan dito ang itlog. <laughs> Tapos, ating huhugasan. Hugasan natin siya bago ilagay sa ref, guys. Ayan. Hugasan. Kasi nasabon ko na to. Ayan, para mabilis magbanlaw. Tapos, ilalagay natin sa ref. Ayan. Diba? Ganito maglinis ng itlog. Ayan. Diba? Ganyan. Linis ng itlog dito, guys. Kasi bago to ilagay sa ref, kailangan malinis. Walang mga bahid ng ano ba. Ayan. So, almost done na. Nalinis ko na lahat yung isang tray na itlog. Ayan. Lagay natin siya dyan. Kasi may crack. Ayan. Tapos na ako sa itlog. Done na ako, guys. Ayan. Nalinis na natin ang itlog. Ayan. So, bye! Ganyan kami maglinis ng itlog dito. Sinasabon, tapos ilalagay sa ref.